Pumunta kami ng mga kasama ko dito sa ilog na to na malapit lang sa may pinagtatrabahuan namin at nagandahan nga ako sa ilog na ito. Umaga pa lang nung nalaman namin walang kuryente dito. Balak sana namin pumunta sa Kaluya Shrine, kaso parang malayo at wala kaming budget.
Welcome to my vlog.
Hi guys, welcome to my guys.
Wala pa sana sa plano namin ang gumala, kaso nung may napagtanungan kami, nakasambahay namin na nag-board lang din. Doon namin nalaman na may malapit lang pala na ilog dito. Kaso nagka-problema kami, naubos na nga yung 2 linggong sahod namin. Kumain na nga lang ako dito kasi nga wala pa sa isip namin ang gumala sa ilog na iyon. At masarap na rin yung pater na kinain ko, lalo pat may kasama itong talong. At itong kasama ko nga pala ang nagluto nito. Sa mga hindi nakakaalam, isa tong the best fry man sa Jollibee. At ang isang to ay pogi lang ang ambag. Wala nga kaming kompletong kagamitan dito, kaya nasubrahan sa luto yung kanin namin.
Ano ba ni?
Sobrang nipis lang kasi ang pinagsaingan namin.
Ah, dali ra kayo na masunog ito.
Kaya nga dito ay ginawa na lang namin ng paraan. May nagsaing kasi sa labas at doon na lang namin nilipat to. Ewan ko kung ano ang sumagi sa isipan ng kasama ko. Eh, pati ba naman kandila sisindihan. At ang isa naming kasamahan na babae ay may dalaw. Akala ko talaga hindi siya sasama kasi nga masakit ang puso niya. Pagkaluto nga ng kanin, ay naglakas loob na akong sabihan sila na pumunta sa ilog na iyon. Ewan ko lang kung anong tawag yan sa inyo. Sinabihan ko kasi sila na pumunta tayo doon at manghits lang tayo na sasakyan. In short, ay makisakay. Laking tuwa nga namin nung nalaman namin sasama ang manager namin. At hindi lang yon, sasama din pala yung babae kanina. Ang pangalan nga pala nun ay Ira. Kaya nga inutang na lang namin yung pamasahe. May kalahi kasi kaming kupal.
Tama. Totoo nga ang hinala ko. Hindi ako maaari magkamali. Isa ka nga palang kupal. Kupal ka ba?
Sulon. LowieKun man na imong ta sulon ko nga aplito.
Pila na yung utang mo, pre?
Daga na eh.
Huwag niyo nang pansinin ang utang ko dyan dahil babayaran ko naman yan.
Kupal ka ba?
Nakarating na nga kami sa pupuntahan namin.
Ma'am, napay kuan dito sa unahan, ma'am, nga mga plastaran, ma'am.
Ang pangalan nga pala sa lugar na ito ay Napisik. Nahirapan nga kaming humanap ng pwesto dito, pero okay lang yan. Naghanda na nga kami ng lulutuin namin. Diskarte lang talaga ang kailangan dito. Napakaswerte nga namin dahil binigyan pa kami ng snacks ng aming manager. Masasabi ko talagang maganda talaga dito. Napakalinaw ng tubig at sobrang peaceful nga. Ang ginawa ko nga dito ay isang katamaran. Huwag niyong gagayahin.
Uy, kiss kiss be. Ate gihumol ra man nimo.
Kaya nga si Marco the Great na lang ang naglinis. Bumili nga pala kami ng Coke. Ewan ko kung anong klaseng pera to.
May talent ata sa pagsasayaw tong isang to. Hindi pa nga naluto yung pagkain namin, kaya naligo na lang din ako. Insakto lang ang lamig ng tubig dito.
Tulingan. Tulingan. Unsa ya ada aday?
Minsan lang kasi mangyayari to kasi ang buong oras namin ay nakalaan sa trabaho. Sobrang enjoy nga namin dito. Sinulit na nga namin ang pagsasama namin dahil minsan lang kami magkasama. Sa totoo niyan ay one month lang kami dito at babalik na rin sa Ozamiz. At yung manager nga namin ay matagal nang hindi nakakauwi sa kanila. May kalakasan nga yung daloy ng tubig dito. Malapit na nga pala kaming umuwi kasi tila parang nag-iiba ang kulay ng ulap.
Kuya Ryan!
Tawag yung papa ron.
Lay, ayaw lay.
Dahil ipis dito. Bawal lang naman ano.
At dito nga ay napagdesisyonan naming umuwi dahil baka may kuryente na doon at ayaw naming mapagalitan kami.
Guys. Yay, ulan na kayo, up na. Mga dahon.
Insakto nga ang paglabas namin dahil bigla na lang talagang umulan. May nakalagay nga dito na warning na madalas daw nagbabaha dito. Isa ito sa napakagandang experience ko. Ginawa ko itong video na to para mananatili ang mga memories namin. Napakaganda nga tignan ang ilog na to. Sarap sanang magpicture dyan kaso pauwi na kami. Bumaba nga yung isa naming kasama para i-check ang gulong. Iba na kasi ang takbo nito. Buti na nga lang hindi na flat yung gulong. At ayun nga, nakauwi na kami.
Dahan-dahan lang kitang aawitan, sinta ko, sa pagsapit ng dilim na tayo'y magkapiling. O sa himig na ito, ako'y matututo ipagkatiwala sa iyo ang buong ako. Hayaang malunod sa iyong pagtingin at iaalay ang lahat sa lalim ng gabi.